Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading ito ay para sa sign of Pisces. Unahin natin ang general forecast, susundan ng career or money, and then relationships, love life, advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang channel na ito, ang goal ng channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energies ang lahat. So general forecast muna tayo mga Pisces. Okay. Pisces, madami sa inyo, magkakaiba yung pare-pareho ng tema pero magkakabaliktad ang situation. Marami sa mga Pisces ganito. So, Pisces, may mga bagay kasi na you may or you may not. Okay? Ito yung dumadating sa akin. Lahat sa inyo, baliktad yung nangyayari. Pisces, marami sa inyo that you may or may not be dreaming of things na masyadong malaki, masyadong malayo. Kumbaga OA, medyo OA <laughs> yung gusto ninyong mangyari sa buhay. Yung iba naman sa inyo is sakto lang, okay? In the past kasi, somehow na-feel mo na parang napaka-sagana or napaka-ayos, ganyan. Or yung iba naman sa inyo, baliktad naman. May iba sa inyo, napaka hindi masyadong masagana yung feeling, okay? Parang feeling mo hindi complete. In Feb 2024, again, may ganito, may hindi. May mga taong nagbabago ng ugali. O ikaw mismo nagbabago ka ng ugali para maging mas better ang mga gusto mong mangyari para sa'yo. May iba naman hindi nagbabago talaga. So talagang ganun lang. <laughs> Wala. Hindi nila nakikita yung gusto nilang baguhin sa sarili nila. So Pisces, hindi ko alam kung bakit may ganitong tema sa inyo. Pero yun yung dumarating sa akin. Ang advice sa inyo is, masyado kasi ninyong, okay, walang masama sa pagiging mahal mo ang sarili mo, but at the same time, masyado mong <laughs> mahal ang sarili mo compare sa ibang tao. Kumbaga masyado kang nakatingin sa sarili mo. So, ito, nag-a-apply ito sa lahat ng Pisces. Always remember na hindi lahat ng bagay ay nakabase sa'yo. Hindi lahat ng bagay ay dapat ikaw ang masusunod. Hindi lahat ng bagay ikaw, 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 ikaw. Okay, hindi yun ganun. There are things na parang dapat talaga na Binibigyan din ng pansin ang ibang tao. Binibigyan ng importansya. Kasi hindi naman maayos ang mga bagay-bagay kung puro ikaw lang ng ikaw ng ikaw ng ikaw ng ikaw. I'm sorry, but ito yung sinasabi ng card. Okay? Kung kaya mo daw yun gawin, alam mo, mas magiging malinaw ang lahat, mas maiintindihan mo daw yung situation mo. Kung may pinagdadaan ka mabigat or magaan, mas makikita mo yung situation kung hindi mo i-base lahat ng sayo lang. Kasi puro ikaw. <laughs> Ito yung pinapakita dito. I just, kailangan ko lang sabihin ko ano yung meron sa card, okay? Walang personalan, Pisces. <laughs> Pero yun po yung makakatulong sa inyo, okay? So, career or money na tayo. Kung nakakatulong sa inyo ang reading nito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube. Like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel para blessings ang umikot sa community natin. Career or money. Pagdating sa career or money mo, alam mo, medyo risk taker ka, Pisces. Parang gagawin mo ang lahat. Parang kumbaga wala kang takot pagdating sa career or money. Kasi siguro in the past, pagdating sa career or money, parang feeling mo minsan may mga taong buwisit. <laughs> Ganun. Pagdating sa career or money. So ngayon kasi, hinahanap mo pa din yung sarili mo eh. Parang you're still looking for some things in your life na parang pwede mo pang, kumbaga you're discovering things, no? Hindi naman sa hinahanap mong sarili mo, but you're discovering things about yourself more pagdating sa karera mo or sa paggawa ng career. Ang advice sa inyo is, minsan kasi medyo mapawaldas din kayo ng pera or minsan yung ideas ninyo parang, or yung parang mga gusto mong, yung mga, kumbaga kung yung pera, yung hindi pera, yung pera, okay, yung pera mo medyo mawaldas, okay, yung oras mo medyo sinasayang mo sa mga bagay na hindi naman nagiging productive para sa pera mo. Okay? Ngayon, kailangan mong alagaan yun. Kailangan mong isipin, ano ba yung dapat mas importante? Ano ba yung ganyan? Kumbaga, again, hindi ikaw ng ikaw ng ikaw, ikaw. Okay? Kung kaya mo yun gawin, alam mo, mas madami ka pa sanang pwedeng magawang Pera, opportunity, mas madami pa sana. Okay? Mas madami kasi na parang binibigay mo yung energy mo sa ibang bagay na hindi naman masyadong ano. Again, it's not all about you. Okay? It doesn't have to be. So, relationships or love life tayo. Relationships or love life, hindi ito kinakailangan na sa jowa-jowa lang. Okay? May kinalaman ito sa friends, family, and co-workers mo. Lahat na may relationships ka. Okay? Last na shuffle. Okay. Pisces, pagdating sa relationships or ang attitude mo kasi is move forward, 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 forward. Confident ka sa sarili mo, confident ka sa lahat, confident ka sa kaya mong gawin, ganyan. In the past, kasi medyo ano ka eh, medyo may pagkukulang ka sa pagmamahal or may pagkukulang ka sa pag-express ng pagmamahal. Okay? Paano yung nakaka-apekto? Kasi parang minsan, kung ano yung naging reaction mo sa past, yun ka ngayon. Pero ngayon nga nakikita ko nga eh, wala eh. Lakas ng <laughs> kumpiyansa. Medyo malakas ang kumpiyansa sa sarili mo. So, hindi ko alam kung ano meron mo, no? Pero yun yung pinapakita rito. But in 2020, in February, alam mo, there are things din na parang may mga weaknesses ka na hindi mo nakikita sa sarili mo pagdating sa how you are and how you are in your relationships. May mga weaknesses kang hindi mo pinapansin. So, anong advice sa inyo? Is to be the King of Cups. Kalmado. Kahit magulo ang lahat, kalmado ka lang. Kahit madaming drama sa labas, kalmado ka lang. And ikaw pa nga yung nagbibigay ng clarity and ng love. And maganda yung intention kasi napaka kalma. Kalmang kalma. Like, kalma kumausap, kalma mag-isip.
Yun yung sinasabi sa inyo kasi kung magagawa mo daw yun, mas magiging complete, sobrang complete ng lahat. Kasi may mga bagay din na parang medyo kulang para sa inyo. Baka may mga tao in the past na parang medyo somehow hindi mo naman kinakailangan tanggalin sa buhay mo. Pwedeng exes to, pwedeng dati mong friends na nagkaroon ng problems, ganyan. Kasi hindi mo sila kailangan tanggalin. But actually, ito nga oh, kailangan mo siyang, kailangan, yun yung nagkakompleto sa'yo. Sa pagkatao mo, kung sino ka. And kung ano yung tingin mo sa sarili mo. Kasi mas magiging maganda ang tingin mo sa sarili mo kung magagawa mo yung mga bagay na minsan madalas mo nang hindi pinapansin. At tandaan mo, it's not about you, okay? Yun yung naging ano kasi kanina. So, advice cards na tayo. Meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo po yun napapanood, hanapin nyo lang sa YouTube. Sa videos ko yun, yun po ang gabay ninyo sa buong taon. Okay? Okay. Body. Show me, divine, how to love and fully care for this body. Please give me the radiant miracle of accepting my body as it is. So, alagaan mo sarili mo. Alagaan mo sarili mo kasi yun ang kailangan mong, kailangan. Kasi parang feeling ko marami sa inyo talagang nakakalimutan na yung pag-alaga ng katawan. Moonstone, mystery and intuition. Alam mo, minsan may mga bagay na parang nafe-feel mo na, na parang kailangan mo na siyang, kailangan mong, hindi kailangan, pero minsan may mga intuition ka kasi na parang somehow medyo mysterious yung dating sa inyo. Hindi lahat ng bagay na parang naiisip mo or parang feeling mo, intuition mo ay yun na yun. Kasi minsan, ang nakikita ko kasi may information pa. May information. Minsan kasi parang may nakatakip sa intuition mo. Kumbaga kung tinitignan mo ang isang bagay, may nakatakip sa kanya para hindi mo makita yung nasa likod. Kinikilabutan ako. <laughs> Ba't ganun? Okay, so be very sure na parang i-double confirm mo ang lahat. Huwag mong masyadong iisipin agad-agad na kung ano yung naisip mong intuition, yun na siya.
Okay? Nakakilabot siya. Di ko alam kung bakit. Release jealousy. Jealousy is an affirmation that you don't have something and the universe manifests exactly as you affirm. Let other people's success inspire you rather than frustrate you. If they can have it, so can you. So, huwag masyadong inggit. And release it. Okay? Yan ang forecast mo for this month. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.